Maaga, maagap. Ito ang Balita 990. Tambalang Jay Dones at Brenda Arcangel sa Balita 990. Balita, Balita 990. 990.
Good morning, good morning Luzon, Visayas at Mindanao. At maayong buntag sa mga kababayan ko mga Bisaya din ha, sa mga Kabisayaan o at ganun din po yung mga kapatid ko mga Muslim. Assalamualaikum mga bapa, mga ina, mga pagari, mga dato, mapipiya kano langon. So ayan, ngayon nga po ay araw ng Biyernes at 74 days na lang bago ang halalan. Ngayon nga ay February 26, 2016 at kami po ay laging bumabati sa inyo ng magandang buhay. Ito ang programang Balita Nuebe Nobenta dito lamang sa Radyo Inquirer 990 sa inyong AM band. Ako po si Brenda Dumato at ano man ang inyong ginagawa, samahan kami sa isang oras na balitaan at kwentuhan. So ayan, kumusta ka na, Partner Jay?
Miss Brenda, okay na okay. Hopefully yung ating mga kababayan ngayong umagang ito ay okay na okay rin sa pagsalubong nila ng araw ng Biyernes, February 26, 2016. Samahan po ninyo kami mga giliw namin mga tagapakinig hanggang alas 6 ng umaga sa amin po paghahatid ng pinakamaaga, pinakamaagap ng mga balita ngayong araw nga pong ito. Bueno, wala na pong patumpik-tumpik pa. Unang sigwada, unang birada, unang sultada po ng programang Balita Nuebe Nobenta. Narito na po ang ating mga headlines. EDSA People Power Revolution Anniversary Celebration, mapayapang naidaos, mga pasimuno ng Mosquito Press noong martial law, binigyang parangal.
Senator Ferdinand Bongbong Marcos, dinikdik ni Pangulong Benigno Aquino sa kanyang talumpati sa EDSA anniversary.
Senator Gringo Honasan at Vice President Jejomar Binay hindi inimbita sa anibersaryo ng EDSA, Oplan Nognog isiniwalat.
Planong ilaglag umano si Representative Leni Robredo sa nalalapit na eleksyon, itinanggi ng palasyo.
US palalawigin ang naval operations sa South China Sea.
Madre pinutol ang sariling daliri bilang suporta sa mga tribo sa South Cotabato.
At sa atin pong BRB, Beauty, Relaxation and Bloom, may dagdag po kaming ihahatid sa inyo mga giliw namin mga tagapakinig tungkol po sa magandang benepisyo ng pangingilin o fasting. Mamaya-maya po yan.
At sa ating Tech Me Out Pilipinas, kulelat pa rin sa electronic learning experience para sa mga kabataan dahil sa mabagal na internet.
Yan po ang ating maaga-maagap na mga headlines ngayong umagang ito ng Friday weekend, February 26, 2016, isang araw makalipas ang anibersaryo ng EDSA People Power Revolution.
Sa oras pong 5:09 a.m., narito na po ang detalye ng mga balitang yan.
Balita, Balita 990, 990.
Isinaksihan ni Pangulong Aquino ang pagsasadula ng makasaysayang salubungan sa ikatatlumpung anibersaryo ng EDSA People Power Revolution kahapon. Inulit nito ang salubungan ng mga sibilyan na nagtungo sa EDSA at mga sundalo na nagkaisang magsanib laban kay dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ang grupo ng mga sibilyan ay nagmula sa Corinthian Gardens Gate at may kasamang mga madre at tangke, habang ang grupo ng mga sundalo ay galing sa Campo Aguinaldo. Naging emosyonal para sa mga nanonood ang pagsasadula dahil inaawit sa background ang mga himig ng EDSA at nang magtagpo ang dalawang grupo ay naglaglag ang mga helicopter ng mga dilaw at puting confetti. Sinabi naman ni dating Pangulong Fidel Ramos na obligasyon ng mga magulang na ikwento at ituro ang kahalagahan ng people power sa kanilang mga anak.
Samantala, dinurog ni Pangulong Aquino si dating Pangulong Ferdinand Marcos at ang pamilya nito sa kanyang talumpati sa ikatatlumpung anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Ayon kay Aquino, ang dating diktador at ang pamilya nito at mga crony ang nagpasasa sa pwesto ng panahon ng martial law. Patusada pa ni Pangulong Aquino, kung may nagsasabi na golden age ang panahon ni Marcos, hindi ito golden age para sa mamamayang Pilipino. Kung golden age anya ang rehimeng Marcos, ito ay golden age para sa mga crony ng malaking pagkakautang, brain drain at ang pang-aabuso sa mga Moro. Hindi rin pinalampas ni Pangulo ang pagkakataon para banatan si Senador Bongbong Marcos. Bagamat hindi maisisi ang kasalanan ng ama sa anak, hindi niya maintindihan ang matagal na panahon nitong paninindigan.